Ako si Egers, mataas tumalon, twenty baon. Ngayong araw mga kap, pupunta kami sa Kamay ni Jesus. Dito lang yan kap, sa bayan ng Lucban, Quezon. Habang papunta nga kami mga kap, sakto, nadaanan namin yung tinatawag nilang buhusan. Dito mga kap, ang sexy nila mga kap, muntik na ako ma-in love. Kaso it's a trap. Naabutan rin pala namin mga kap, yung parada ng mga santo. Ang saya pala rito. Buti na lang mga kap, nakakotse kami. Kasi kung di kayo nakakotse dito mga kap, mababasa talaga kayo mga kap. Matinding paalala lang mga kap ha, kapag binasa kayo, bawal ang mapikon dito kap. Kaya masaya dito mga kap. Ginaganap lang pala to mga kap tuwing Holy Week. Ito nga pala kap oh, nakamotor pa siya, basang-basa. Kita nyo mga kap, chill-chill lang siya oh. Siyempre bawal mapikon. Eto na mga kap, dito na pala kami kap, sa Kamay ni Jesus kap. Kita nyo yun mga kap. Pauwi na sila mga kap, kami paakyat pa lang. Alam nyo ba mga kap, huling punta ko dito mga kap, sobrang tagal na talaga kap. Batang bata pa ako nung kap, di ko na nga maalala kap eh. Tsaka wala pa akong picture nun kap. At least ngayon mga kap, magkakaroon na ako ng picture mga kap. Kasama ko pala dito mga kap, yung jowa ko, tsaka yung pamilya ng jowa ng kapatid niya mga kap. Unang stage pa lang mga kap, grabe nakapagod na dito mga kap. Habang paakyat nga kami mga kap, nadaan pala namin mga kap, yung mga isda. Sabi nga dito mga kap, maghulog ka lang ng barya para matupad yung mga wish mo. Gusto ko sana ihulog mga kap yung wallet ko, kaso kumuha lang ng piso para ibato. Ang wish ko pala mga kap, i-follow nyo ako. Baka naman mga kap. Nag-search nga pala ako mga kap, and nakita ko mga kap, three hundred steps lang daw to mga kap. Seryoso ba yun kap? Grabe kasi mga kap oh, napakataas. Feeling ko mga kap, nasa isang libong steps to mga kap eh. Kasi grabe ang taas kap. Kung mahika kayo mga kap, wag na kayo umakyat dito mga kap. Sa baba na lang kayo mga kap, mag-picture-picture kayo doon. Maganda rin view sa baba mga kap eh. Eto na mga kap, malapit na kami kap, sa pinakatuktok mga kap. Grabe kap, nakakapagod din pala dito mga kap. Eto na mga kap oh, natatanaw ko na kap kung gaano kami kalapit. Etong jowa ko mga kap, pagod na pagod kap. Ako kap, parang chill lang kap eh. Napaka-basic lang nito mga kap. Eto na mga kap, naabot na namin kap, ang tuktok ng Kamay ni Jesus mga kap. Grabe kap, parang ten thousand steps yun mga kap. Ayan oh. Grabe, sobrang laki pala talaga nito mga kap no. Parang Eiffel Tower mga kap. Grabe, sobrang laki. Siyempre mga kap, pag nakaakyat kayo sa pinakataas, magpicture din kayo. Ayan oh. Pagkababa nga namin mga kap, meron pala silang kantin dito mga kap. Siyempre mga kap, kumain agad kami mga kap. Nakakagutom kaya yun mga kap. Napakataas eh. Ito nga pala yung likod dun mga kap oh. Makikita nyo yung view sa likod kap. Grabe kap, ang ganda. At syempre, uuwi na pala kami mga kap. And kung di ka pa nakapollow mga kap, i-follow mo na yun mga kap ha. Kasi para updated ka mga kap sa ating next video. Salamat mga kap!